Preparation nyo ha, kung anong gusto nyo talaga maanghang, kung anong hindi.
Gagawa tayo ng sawsawan.
Ah. Ayan. Tapos,
Sawsawan ng ihaw-ihaw.
ilalagay ko po siya all together dito. Pero marami ring masarap gumawa ng sausawan. Yun nga lang yung sausawan na ginagawa ko. Ito yung way ko ng paggawa. So, this is my own way. Sasama-samahin ko na siya dyan. Diba? Nagkalat ako. Sorry. Oh! And then, I need salt. It's up to you. You can eyeball yung preference nyo. Depende. Wait lang. Hinahanap ko ang aking ito. Pagkasama-samahin ko na siya. And then, I need po sugar. Sugar! Parang gulay lang din to eh. Sinasangkot siya. Alam mo yon. So, sa ngayon, konti lang. Ayan.
Maubos yung ano natin yan, bahaw. Ano, anong bahaw sa Tagalog? Yung kanin na tira ba?
Kami lag, kaning lamig.
Ah.
Tapos, dudurugin ko siya using this. So, ibig ko sabihin, hindi lang para mapakita yan. So, yung, yung sibuyas na ginawa ko, yung sili, asin, yan, dudurugin ko siya niyan. Kailangan mag, ma-mix together siya para ma-neutralize niya yung lasa. Kailangan itong sibuyas.
Ganunin pala yun.
Opo.
Ubos pala yung kanin na lamig nito.
<laughs> Maubos ang kaning lamig.
Sa sawsawan lang.
Yan, ganyan siya. Nakita nyo, di ba? Nag, medyo nagkakatas. Di ba meron akong frozen kalamansi? Ilalagay ko rin yan dyan. Hindi ko siya na ano eh.
Oh, matigas pa.
Maganda ma, oh, matigas pa, pero dapat ganyan siya eh.
Ah. Microwave mo.
Yeah, okay na yan, madudurog na yan. Nakita ninyo, pati yung kalamansi, yung, yung zest niya, yung
Balat.
balat. Pero kung wala kayong kalamansi, lemon is okay din.
Pat.
Huwag mag-alala. Kung walang kalamansi, lemon.
Dinidikdik niya.
Dinidikdik ko kasi ano eh, matigas. Pero yan, okay na. Kasi yung zest niya, yan.
Di ba? Kung nakakanood kayo ng mga Thai, so ako kasi pagka purong Datu Puti, sinisikmura ako. So, tutunan ko na rin yung apple cider.
Apple cider vinegar.
Lagyan ko lang siya ng mga tatlong scoop. It's enough. Diba? Oh. After that, lalagyan ko na siya ng suka. Hindi siya maraming suka. Kasi lalagyan ko siya ng warm water. Warm water para hindi siya mapanis agad. This one. So parang, it's up to you kung gaano kaasim yung gusto mo.
Parang ulam naman yan.
Ha?
Ulam na.
Oh, yan. That's it. Then, as I've said, yung paglagay ng asin at ng ano din, ang ng asukal, you eyeball it. It depends sa taste ninyo. Ako, manamis-namis yung gusto ko. Alam niyo yung zest ng kalamansi? Ang